Itong parsley ay sikat ito dito sa ano, sa Saudi. Ang tawag din nila dito ay ano, bagdonis. Parang naririnig ko rin to sa atin, bagdonis. So ayos na siya, luto na siya. Yan. Ito yung ano niya. Yan. Luto na yan, masarap na siya. Yan. Oo, ganun lang kadali. Wala pang ano, wala pang magluluto ako ngayon ng kuan, ng parsley. Kinchay kung tawagin. Sa mga hindi pa nakakaalam nito, ginugulay ko ito. Ewan ko yung iba kung ginugulay ito. Yan. Oh, may sama tong guma. Parsley na gulay. Yan. Panoorin nyo kung paano ko gulayin. Masarap siya. Hiwa-hiwain ko muna ng ano, ng maliliit. Anuhin natin. Unahin ko tong butter para pang ano, pang isa sa pangkuan dito sa ano. Dumikit na. Ano ko tong sibuyas para bumango yung ano, para bumango yung hipon. Pag naluto yan, mabango yan. Tapos yung hipon, lagyan ko muna ng asin. Asin lang ko to. Para may timpla na siya. Mamaya ng bawang, ito muna. Pababanguhin ko lang yung ano, parang ang dami yata nito ah. Makapang ano to.
Mura kasi ang hipon dito. Sa atin eh, pag bumili ka nito eh, ginto. Dito, bumili ka ng hipon ka. Linggo-linggo, pwede. Yung mga supermarket kasi dito, may mga sariling bangka. Kaya mura ang ano, hipon. Ano? Tama naman hipon. Mabango yan dahil may sibuyas yan eh. Tapos butter pa. Kasi yung may hipon na ano eh, na malansa. Ito, hindi siya lalansa dahil ano siya. Yung ito ano, butter na ang nilagay. May sibuyas pa. Sasangkot ko lang yan. Yan. Yan muna natin maano siya. Maluto. Kasi madali lang lutuin yung ano. Itong parsley, madali lang ito. Isang kulo lang, luto na siya. Kinakain nga hilaw yan eh. Kaya kailangan ito muna ang lulutuin natin. Hindi ko siya sinasabaw dahil nagsasabaw din tong hipon eh. Sugpo pala, sugpo. Sa amin yung hipon, pinong-pino. Kaya sugpo. Kumbaga, kung sa ilog kinuha yung ganito, pukot. Sa mga ano dyan, Bicolano, pukot. Ay, sarap na nito. <clears throat> Mamaya, pagka nilagay ko na yung ano, titimpla ko ulit. Hindi na natin takpan para sumingaw yung ano. Pero wag na. Dali lang maluto yan. Bango na niya, oh. Nawala na yung lansa ng ano, ng hipon.
Yan, sarap. Kaya lang, sa mga high blood dyan, eh, huwag yung ipilit. Dahil malakas to sa ano, high blood. Pwede naman kayo magluto ng ganito, kunti lang. Ito kasama na itong kasama na ang baon nito. Ayan. Sarap. Pangalang luto na siya. Pero sangkutsa pa natin para lutong-luto siya. Para yung hipon magkaroon ng lasa. Sarap na ito. Butter ang ginamit ko dito dahil ano, mura lang ang butter dito. Mayroon kaming bakery dati kaya lang nalugi, nagsara. Kaya yung natira, ito na ang ano ko, ginagamit. Pwede namang ano dito, mantika talaga. Ayan. Tapos lagyan natin ng kunting bitsin. Eh, ano natin baka madamihan masyado. Laki ng butas eh. Itong bitsin na to, pag nasubrahan ka, malalason ka. Nalalason nga yung aso niyan eh. Sa mga hindi nakakaalam, nalalason itong aso sa bitsin. Ayan, luto na siya. At pwede na natin hanguin muna. Ilagay ang bawang. Saan ba yung lagayan ko? Ilalagay natin yung bawang. Hinango ko muna yung hipon para yung bawang ay maluto. Yapoy. Yapoy ba ito? Oops. Ayan. Bawang. Pag bumango na siya, pwede na siya.
Okay na siya. Baka na siya. Saan natin ilagay yung hindi ko ubusin at masyado marami. Magtitira ako ng pang ano. Yan. Nagayat ko na ito. Kailangan ko ng tubig to. Dahil ano, masyadong marami. Hindi ko na sana tutubigan eh. Kadalasan ng hipon, ang sinasahog dito, kalabasa, langka, na ginataan. Pero ito, kakaiba. Kaano siya? Parsley. Tatakpan ko muna para maluto agad yung ano. Magano yung dahon niya. Tapos mamaya titimplahan ko na siya kung tama. Tingnan natin. Ano lang eh. Kuan lang yan. Minuto lang. Ayan oh, luto na siya. Oh. Oh. Luto na yan. Ngayon titimplahan ko na siya. Kung ano, kung may lasa na siya. Sarap. Ah. Tama lang yung ano. Gusto ko yung medyo matabang lang. Ayaw ko ng ano, yung ano, maalat. Nakasakit pa tayo sa bato niyan. Oh, tingnan mo. Ang dami nito kanina, pero kumunti na lang. Ayan. Kunting ano pa. Takpan pa natin para ano, baka yung iba. Itong parsley ay sikat ito dito sa ano, sa Saudi. Ang tawag din nila dito ay ano, bagdonis. Parang naririnig ko rin to sa atin, bagdonis. So ayos na siya, luto na siya. Yan. Ito yung ano niya. Yan. Luto na yan, masarap na siya. Yan. Oo, ganun lang kadali. Wala pang ano, wala pang 5 minuto. Nakaluto na tayo ng masarap na ulam. At healthy pa. Tingnan mo naman.
Sige, bye-bye.